A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy!
And
For today mga mi, nag-aasikaso na nga ako at super late na nga akong bumangon dahil nga dito sa aking nararamdaman. Kung mapapansin nyo nga sa aking balat ay may mga pantal-pantal nga ako mga mi.
kuman
Huwag nyo na nga lang pansinin kasi yan na nga yung time na talaga namang naglalabasan na sila. Nagulat nga ako dito kay Daddy, hindi ko nga alam kung may problema ba siya. Buti na lang for today ay umaraw na rin sa wakas mga mi, kaya etong mga nilabhan ko ay pinaarawan ko na lang din muna. At syempre, sinusulit natin itong haring araw, kaya naman isasabay ko na rin itong mga unan.
at
Ibibilad ko na nga din sila dahil alam nyo na, hindi na nga kanais-nais yung mga amoy niyan dahil nga nakulob. Sinabay ko na nga rin itong bedsheet mga mi, nagpalit na nga din ako dahil hindi na nga rin kanais-nais. <laughs> Charis. Dahil nga nag-uulan ay hindi nga rin ako agad nakapagpalit dahil ang hirap nga magpatuyo ng mga ganitong labahin. Nagsaing na nga din muna ako mga mi bago ko nga ipagpatuloy yung mga ginagawa ko.
ko
Apat na gatang nga yan mga mi, saktong-sakto na yan sa amin para sa isang buong araw. Isang beses lang din kasi ako nagsasaing para tipid din sa kuryente mga mi, malakas din kasi yung rice cooker.
Isang
May kinukuha nga itong batang makulit na to at may pinapakita nga sa akin.
This
Disclaimer lang din, hindi ko po ito palaging pinapakain kay C J. And after ko nga dyan mga mi, binigay ko na nga din kay C J at bumalik na nga ako dito sa aking ginagawa.
Kumuha
Kuha nga ako ng mga punda, kumot at bedsheet mga mi. Tawang-tawa talaga ako dito kay Daddy dahil nagulat nga siya kung ano ba yung mga nalaglag na yun. Ay subukan mo lang talagang hindi sumunod ay talaga namang wala kang bembang for today's video.
ay.
Huy, walang ganun. Ang sarap nga ng kain ng batang makulit habang kami nga ay aligaga. Kinagabihan naman mga mi, hindi na nga ako nakapag-video gawa ng masama nga yung aking pakiramdam dahil nga dito sa aking mga pantal. And yun lang muna for today mga mawe.